Kami. Yeah, ticket. Ah, ticket. Edit, edit lang kami. Edit, edit lang kami. Oh, edit lang kami. Yeah. Tabi, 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 tabi. Saan ba naman to? Mano? Oh, dito na kami. Dito na kami, dito na kami. Cut na naman. Ba.
Ang susunod na istasyon ay Ninoy Aquino Avenue Station.
Uy, bawal yan. Ay na. Pag minayday mo, takpan mo mukha niya.
Isa. Lalakad kami. Lalakad kami. Sab-sab. Sab-sab. Ano? Di oh. At magla-live. Kumuha.
Ay, ito may bata oh.
Lele, pag may bata dito.
No, no, mahuhulog ka. May top yun, take
Yun nga, tapatin nyo nga. May tatawid tayo ilalim ng tulay. May pagbaba natin, balik natin yan, papunta.
Naglalakad kami. Yan. Sarap ah. Lamig oh. Pop, tito, tito, huwag mong galawin, huwag mong galawin, huwag. Go.
Dati tinanong ako.
Ano to? Huwag mo ganyan ito, ticket namin ni Bibing. Hindi tayo makakal... Okay na po kami. May kunin mo yung laruan, baka malaglag. Dito na po kami, sa M O A. Ayan. Ate M O A. Mm. Yay! M O A kami. Nasa M O A kami.
Yay! Clap, clap!
Yay! Clap, clap! Clap, clap! M O A kami ng bebe. Clap! Nasa M O A kami, bebe. Darling!
Ayun yung coffee jelly daw.
Eh, naglalakad kami, oh. Di maandar eh. Pagod eh. Oh.
Ah, radio sila.
Leng! Dito. Leng, doon. Ah, peso doon. Psst. Doon, diretso doon. Sa side. May diretso na.
Rizal!
Dalawang ticket lang, yung dalawang ticket pa, dalawang ticket.